Hello guys! Ito na naman ako, maglilinis na naman ako sa kwarto ng aking alaga. So, napakasimple lang dito linisan kasi wala masyadong kalat. Hindi makalat ang aking alaga, mga langga. Napakaswerte ko dito sa alaga ko dahil kung ano man yung linis ko kinahaponan, so babalikan ko kinabukasan, parang yung mga ganyan na lang, yung mga kumot nila, kailangan kong tupiin, iligpit, konti yung mga damit na merong ano, pero kung speaking of kalat, walang kakalat-kalat tong kwarto ng alaga ko, kaya hindi ako masyadong nahihirapan sa paglilinis kasi araw-araw ko nililinis, magaan naman ang trabaho ko kasi wala akong maliit na bata na alaga. 14 years old na tong alaga ko, so hindi siya makalat. Tsaka maganda pagkapalaki ng nanay niya at hindi po talaga siya, walang ano sa room niya, walang masyadong kalat. Saka itong damit niya ay tupiin ko lang ng ganito, tapos ilalagay ko lang dito dahil pagdating niya galing school ay yun lang po yung isusuot niya. Kasi wala ditong uso ng kung hanger-hanger, kumbaga bitay-bitay, ganun ba. So, iligpit-ligpit lang ako, punas-punas ng konti dahil gano'n naman talaga ang trabaho ko araw-araw kahit wala namang alikabok kasi araw-araw ko yung ginagawa. Kung ano yung routine ko everyday, yun na yung ginagawa ko lagi. Kasi wala, boring naman ang buhay kapag walang trabaho, 'di ba? So, ganyan, titingnan ko yung mga kabinet kung merong mga empty hanger. So, kailangan ko may lalagayan din yan. Tapos, i-check ko yung box ng underwear, saan yung damit niya. Dapat i-check ko lahat yan kahit hindi siya makalat. Pero merong mga konting ano na mga damit niya na pag nakukuha siya ng damit, medyo hindi masyadong ano, pero hindi talaga masyadong ano, marunong siyang mag, ano, may konting ayos-ayusin mo na lang. Dapat yung bag niya galing sa school, dapat titingnan mo kasi mayroong mga ano na hindi makukuha niya. Tapos ako na nagkukuha, ayan. Napakasimple lang yung trabaho, guys. O, ayan, tapos na ako. Diba? Ganyan lang i-daily, ganyan lang yung everyday na gagawin ko, walang kapagod-pagod. Mapapagod lang ako dito kapag nandito sila sa bahay.